Chrislyn and welcome back again to my channel. So today's video, magluluto tayo ng chicken kare-kare and sibuyas. And then after natin matusta, hindi naman totaling tusta, just gisa lang talaga. Ilalagay na natin ang sweet seed or annatto seed sa tubig na mainit. And then, ayan, kumulay siya sa tubig at nilagay ko siya dun sa chicken. So dapat talaga sobrang lakas. So ayan, nahalo na natin siya. And then, mag-a-add nga pala tayo dyan ng bay leaf or ano nga ba yun? Dahon ng laurel. Siya ng bonggang-bongga. Yan, nandiyan dyan ang sekreto kung gaano kayo kagaling maghalo. Char. Gusto ko linod yung chicken ko. Para naman matagal-tagal na pakuluan to, guys. Kasi mag-evaporate. Yung pinagamitan natin ng annatto seed, magmi-mix naman tayo ng kare-kare powder. Kare-kare powder. So, imimix ko lang sila. Combine together. Haluin lang ng bonggang-bongga pa rin. Puro halo tayo, guys. Charot. So now I come to you with a mixture na kinonbine-combine natin siya, Menelyn. So, ayan siya. Make sure nyo lang na haluin nyo. So, ang niluto ko nga pala is 2 kilos chicken. Gumamit ako ng malaking kawali. Pambuong pamilya na to, guys. Ang saging na di ko malaman kung anong klaseng hiwa ang ginawa ng aking kapatid dito. Ayan, akala niya siguro magagata kami ng puso ng saging. Kaya, so ganyan ako magluto ng kare-kare. So, kung meron kang ibang way, talong or eggplant. So, halo again. And yung iba gusto nila half cook. Ako hindi, kasi may mga batang kakain. Or pinaghalong tubig at cornstarch. So, mag-a-add lang ako ng konti for thickening the sauce. Chicken kare-kare. Guys, thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe, hit the bell for notification para updated kayo sa aking mga new video kagaya nito. Thank
So, yan, tayo mag-shower na gamit ang ating binili sa Watson. So, mag-aano muna ako. Yan, ano muna tayo, guys.
So, first time natin gagawin. So, mag-cleansing muna tayo ng mukha. So, ibababad ko muna to dito sa aking mukha. Yan. Ito na ako maghilamos. O, diba? So, magsisimula na tayo mag-shower. So, first, kailangan natin ng ito. So, yan. Lagay-lagay tayo niyan. Tapos, ganyan na lang. Ayan. Ito, yung likod. Gosh. So, inuna ko nga pala yung ano siya. So, mga singko, ayan. Pwede siya, no?